Hello guys, good day. So ayan, nakagawa ulit tayo ng ating substrate. Ayan, medyo mataas ito guys. So 1, 2, 3, 4 na hollow blocks yan. So ganyan kadami. So ito guys, yung mga sariwang tae ng baboy, dito na natin inimbak. And nilayer natin ng mga katawan ng saging. And habang nabubulok yan, pwede na natin lagyan ng ating vermiworms or African night crawler para maging vermicast. So nag-experiment ako doon sa isa guys, fresh yung tae ng baboy nilagay ko doon. Tapos in-alternate ko din siya. And then sa ibabaw nilagyan ko ng saging. Nung nabulok, nilagyan ko na siya guys ng ano, African night crawler. And okay siya guys, okay na siya. So ito, pupunuin lang natin siya, tatambakan pa natin siya guys ng katawan ng saging, mga dahon, ganun. At pag nabulok na yan, pwede na din natin siya lagyan. And saka tayo mag-harvest, more than a month siguro, pwede na yan. Or 2 months kasi fresh yung kwan dito eh. Pwede tayo magdagdag pa dito ng mga katawan ng saging. And next project natin, ito naman. <laughs> Dito tayo guys. Medyo malalim din to. Kasi puno na ito. So, dito na tayo. So mas marami tayong mga bed na ganito, mas mabilis tayong makakaparami. So lahat ng mga dahon-dahon dyan guys, pwede natin itambak dito lahat. And ibabawan natin ng dumi ng baboy. So after mga ilang months yan guys, pwede natin pagkapirahan. In demand po yung vermicast guys. Sa mga gusto mag-start, pwede kayong mag-start nito guys. Kahit maliit lang, kahit nga sa balde lang pwede, yung mga malalaking balde. Para yung mga leftover nyo, hindi sayang. Libre na yung kuan ninyo, pang garden soil ninyo, yung mga organic fertilizer na gagamitin nyo sa inyong mga halaman. So ayan guys, share ko lang. So dadagdagan pa natin ito guys. So ayan guys, umapaw na siya. So yung kagandahan nito guys, ma-minimize din natin yung amoy na ng tae ng baboy kasi natatakpan na natin siya. So ang ganda guys. So wala na tayong maamoy dito na mabaho kasi natakpan na siya. Ito guys, dadagdagan pa natin ito kapag may mga saging ulit na maputol. Ito hiningi lang natin dito sa kapitbahay kasi may pinutol sila na matigas na yung bunga. Ito medyo marami-raming laman ito guys. Baka mga 1,000 mahigit na vermicast yung makukuha natin dito, 1,000 kilos.
So di ba? Pag binenta natin yan guys, may 10,000 din tayo. Di ba? <laughs> Times 10 eh. <laughs> O, dito maka 10,000 din to guys eh. Actually may mga nag-order na din sa atin ng pangkwan, no? Gagamitin sa palayan. Kasi mas maganda din po na gumamit tayo ng organic fertilizer para mas hindi mabilis natatanda yung lupa. Unti-unti natin ibalik yung kwan niya, yung dating taba ng lupa. Actually yung pangapalaya naman natin guys, meron siyang kwan, no, alinta. Kaso lang dahil sa paggamit ng mga pamatay ng kuhol, namamatay din sila. So kaya kailangan na natin silang alagaan. So yan lang guys, share ko lang. Start tayo dito ulit. So dito guys, yung gagawin natin first layer, saging muna, no? Saka tayo ulit magtatambak ng mga fresh na tae ng baboy para mas mabilis mabulok yung mga ilalagay natin. And ganun lang po, layer-layer lang po siya hanggang sa mapuno ulit natin. So habang naubos yung nandun sa loob na ginawa natin, may nagagawa tayo dito sa labas. Dito natin lipat ulit yung mga vermiworms natin. Yan lang guys. Thank you so much.